Mga idol, alam nyo ba kung paano maglagay ng auto caption sa inyong mga video katulad nito? Kung gusto mo malaman at bago natin simulan, pakipindot mo na ang follow button sa tabi ng aking pangalan mga ka-idol. At kung tapos na, panoorin mo lang ang video na to mga ka-idol. Una ay buksan ang inyong CapCut application. Tapos pindutin ang new project. Tapos pumili ng video na gusto mong lagyan ng caption. Tapos pindutin ang add. At dito sa editor tools, pindutin ang text. At dito mo makikita ang auto caption at pindutin ito. At dito makikita natin na English ang nakalagay sa auto caption. Kailangan na itong palitan mga ka-idol. Pindutin natin ang English at hanapin natin ang Malay. Malay ang pipiliin natin kasi yan ang pinakamalapit sa Filipino language natin. So balik lang tayo, kita natin na Malay na nakalagay, tapos pindutin natin ang start. Tapos antayin na natin matapos hanggang maging one hundred percent. At para malagyan natin ng style yung caption, pindutin lang natin ang style. At dito pumili ka kung alin ang gusto mo ritong gamitin. Huwag lang yung may pro kasi may bayad yan. Example, ito ang pinili ko. Pagkatapos ay pindutin mo lang ang check. At pagkatapos pwede mo siyang i-drag kung saan mo siya gusto ilalagay yung caption. Tapos pindutin ang play at tingnan mo ang bawat letra kung tama ba ang nakalagay. At kapag mali, pwede mong i-edit ang letra mga ka-idol. So I hope nagustuhan mo ang video na to. Don't forget to follow and share. Thank you for watching. Have a nice day, idol.